Na. Okay, kastini, oh, kitaan tayo ah.
Maday, baka da nalalayo ta sir sirok ti kay kayo.
Di maani ang kilomati kitain baka dat naalaala na.
Ay, ito na, agsasaruno kay ito na, agsasaruno kayo.
Ay,
Wan, takitaan tayo ah.
Agsasaruno kay ito na eh.
kasano sir kaya kubot nga mabinagda ti ima.
Kasta na eh. Hamo nga idagdag kasta na eh, kasta, kasta, hamo,
No, kastayo ah, pagbibindigkat ninyo pailaeng.
Ah.
basta, ito, ito, ito.
Mm, Magsina ato, ibig sabihin, adda ti kulam niyo.
Kasta, kasta, jay, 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 makiapay ta.
One, magandang kaliwanagan ng liwanag sa kalangitan ng mga Isus sa kalangitan, pagkalooban nawa po ako ng kapangyarihan at sandata.
Ay,
Sa pamamagitan po ng kanilang katawang mortal, mapalad at daliri kusang iiwalay kung ito man po ay ginagambala ng mangkukulam. Lambat, mm, may mangkukulam ba na siyang gumagambala, hihiwalay. Amang liwanag sa kalangitan, hihiwalay. Amang Isus sa kalangitan. Mm. Tunawin, lusawin ng adamo lang mangkukulam kinyam. Mm, amang liwanag sa kalangitan. Mayroon bang mambabarang na siyang gumagambala? Mm, adamo lang.
ala kasi.
Amang liwanag sa kalangitan. O may mambabarang?
Nay, da dyan eh, da dyan.
Mga namayapa, amang liwanag sa kalangitan.
Nay, ngumat nga to pa kaya may siyang.
Mm, tagtagargar ni o.
Hmm.
Madakinyam.
Hmm, ba't niya?
Amang liwanag sa kalangitan, malalaman ng katotohanan. Madamo lang, kabsat.
Hmm, ala kasi.
Amang Isus sa kalangitan. Mm, adamo lang.
Nay, diyay, diyay.
Hmm.
Apay, amang, mm, adda.
Nay, kumutida.
Adda, amang liwanag sa kalangitan. Mm. Sa pamamagitan
Patang,
Pati kayo.
mo, Amang Isus sa kalangitan.
patanggal mo na, ah, sir.
Hmm.
Ay, kabsat.
May mangkukulam.
Nay. Eh, kasi mo na ta, tatang.
Ha?
Ay, gaganyan
May
Kasi mo.
pa. Oh.
gumagal... Mm, adda.
Nay, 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 nay.
Mm, ala, datan.
Lapudaman nga kasi mo man.
Mm, ikas di mo amang liwanag sa kalangitan.
<laughs> Awan. Tumangko.
Mm, datan.
Hmm.
Oh, adda ti mangkukulam mo lang ito nga di mo ammo.
Ala kasi.
Okay.
Mm, kitaan ta ay kidam mo man.
Kumangkukula mi daan sir.
Mm, one.
Isko ah.
Para mabadamit.
Magandang kaliwanagan ng liwanag sa kalangitan, naririto po ang aking kapatid, kalakasan at kagalingan ipagkaloob sa kanya. At kung sino man ang gumagambala at nagbigay karamdaman sa pamagitan ng kanyang katawang mortal. Mm, lambat, mm, tulog, ah, kuryente, mm, sakit, oo, kuryente, nasakit.
Nasakit sir.
Oh.
Ikadam mo, ikadam pa.
Tan, isuna, mm, amang liwanag sa kalangitan, kung sino man ang gumagambala at nagbigay karamdaman. Mm, adda, sakit niya.
Butang.
Tunaw, itim, magkararag tayo langan.
<laughs>
Kasi yo, takararag daan nito. Oh, pikit kayo, ta tingala sa langit, awagan nyo ni Amang Liwanag sa langit.
Ah,
Wan, pikit kayo.
ama sa langit ay.
Magandang kaliwanagan po mang liwanag sa kalangitan, Amang Isus sa kalangitan, sa lahat-lahat, Amang sa langit sa kalangitan, naririto po ang aking mga kapatid. Naway po pagkalooban po sila ng liwanag, karagdagan ng buhay, kalakasan at kagalingan. Tunawin niyo po at lusawin niyo po mga diablong kalaban na siyang gumagambala na hindi mabuti sa kanilang katawang mortal. Maraming salamat po muli. Kami po ay nagpupuri at nagpupugay po sa inyo. Amang Isus sa kalangitan, maraming salamat at magandang Okay, kabil nyo di puso yun.
Ayan.
Awanan, dati lang pagtulungan. I-subscribe dak akab sa. Anda dati papel yo, kinuha yo, di cellphone nyo.
Mano buday ko mukha sa cellphone mo ay puti. Buday. Cellphone.